So ngayong araw guys, magpapakain tayo ng manok. Manok ni Papa dahil walang, wala siya. Tara, samahan niyo ko kung paano magpakain ng mga manok. So guys, ayun guys, may isang manok na dito. Paano to pakainin na? Nasa itaas guys, paano to pakainin? So kukuha ako ng ano, lalagyan ng pagkain niya. Nasa, ay, nandito pala guys. So ilalagay natin sa yan, marami ditong manok guys. Oops. Maganda pala magpakain ng manok. Parang para nakaka-relax guys pag ano, kumakain na sila. Pag nakikita mo, mas maganda sana nito, ano, marami, kaso parang konti lang to. Uy. Ayun, may dalawa dito guys. Dalawa na sa loob. So guys, lalagyan natin ng tubig pagtapos nilang kumain. Ito guys, so magandang manok. Magandang man manok yan guys. Parang walang ano sa liig, walang mga walang mga ano dito sa liig. Oh, ano lang, walang mga balukag. Anong manok daw yan? Hindi ko kasi alam mga manok. Tawag sa mga manok. So may dalawa pala dito guys. Hindi ko nakita kanina. Nasa kulungan kasi. Parang inaano sila. Parang binibreeding guys.
Balik tayo guys sa ano dahil mas magandang tignan tong ano. Magandang tignan ang manok na to. Parang ngayon mo lang nakita guys dahil bihira lang kung mag pumasok dito sa kulungan. Bihira lang ko pumasok dito sa kinungulungan ng mga manok. Parang maliit pa to guys. Parang ano lang, small ano na kulungan. Oy, lagyan natin ulit guys. Parang na ano siya, nahihiya. Kung sa tao, nahihiya. Ganda guys oh. Walang ano dito sa leeg, walang mga balahibo o mga ayun guys, so may dalawang puti dyan guys. Napakaganda guys, malinis. Pag puti kasi parang malinis tignan. Yan, thank you sa mga mahilig sa manok dyan. Comment lang kayo para mapag-usapan natin. So guys, meron pa ditong dalawa. Lagyan natin guys. Kulay puti guys. Dalawa, yung pa isa. Up. At yung ano naman, mga sisiw naman ang pag-ano natin. Pag bibigyan ng ano, bahog. So yung guys, kinuha ko ng mga pang ano ng sisiw. Patuka. So dito, dito ko na nilagay. Marami sila guys, hindi ko makita dahil ano, nasa ano, madilim, madilim mas guys. So babalikin natin yung ano, pina nilagyan natin ng mga patuka. So papainumin na natin ng tubig guys. Let's go. Ayun guys, bumalik ako para bigyan na ng tubig yung mga nilagyan natin ng patuka.
So parang hindi pa pinatuka guys, inilagyan ng ano, tubig. And ito ang pinaka-paborito ko, walang ano sa leeg, walang balukag sa leeg.